Lahat. Welcome to my vlog. Please like and share. Subscribe. Guys, ito na naman bagong kuha guys. Ngayong araw. Ayan guys, danggit na naman. Tapos ito guys. Anong pangalan sa inyo ito guys? Isda na ito. Comment lang po dyan sa baba. Tapos hipon guys, oh. Shout out po sa inyong lahat dyan. Sa aking mga pinsan, sa aking mga pamilya, shout out po sa inyong lahat. Good morning po. At ito guys, oh. Yan, napakalaki guys. Ayan guys, oh. Jesus, napakalaki ng sipit guys, oh. Alimasag. Ayan guys, ang laki, malapad. Ayan guys, oh. Tatlo o apat, tatlo. Tatlo yata, tatlo. Ang tatlo nga. Tatlong daliri. Ayan. Jesus, ang sarap nito guys. Lalo na sa ginataan guys. Ayan. Wow. Ayan guys, oh. Buhay pa guys. Ayan. Eksakto, nahawakan ko talaga guys. Nahawakan ko sa buhangin guys. Lublob siya guys, lublob. Lublob sa buhangin. Ayan guys, ang laki talaga oh. Ayan. Sipag lang talaga guys. Tapos ito guys, mga talangka guys, oh. Ayan. Talangka. Tinanggal ko yung sipit guys kasi masakit ito makasipit. Grabe. Ayan. Talangka guys. Kung tawagin dito sa Masbateño, kalintugas. Tapos ito guys. Sabi nila dito parangan. Ito guys. Ito guys, itong shell na ito, anong tawag sa inyo guys? Komenta lang po dyan sa baba guys.
Tapos ito guys, oh. Buhay pa. Ayan guys. Buhay pa talaga. Lumulukso pa. Danggit. Konti lang yung danggit ngayon guys. Kasi hindi na siguro season. Season lang siguro yung marami. Ayan guys. Ito guys yung ano. Sabi nilang liswit dito. Anong pangalan nito guys sa ano, Tagalog guys? I-comment na lang po dyan sa baba guys. Tapos may maliit pa na alimasag ako na nahuli kanina guys. Oh. Pero maliit. Maliit siya guys. Sige po guys, thank you po sa inyong panonood. Maraming salamat po. God bless. Ingat.